Hello everyone! So ngayon ay alas sais ng umaga at tayo ay mag-walking walking. So dahil nga ano, maraming bulaklak ng kalabasa everyone dito. So makikita ninyo, ang daming bubuyog talaga everyone. Papakita ko sa inyo yung mga kalabasa. So sobrang daming bulaklak. Hello everyone! Ang daming bubuyog dito everyone. Yan. Tuwing umaga ganyan, napakadaming bulaklak. Papakita ko sa inyo sa daming bulaklak ngayon ng ating kalabasa. Yan oh. Daming bulaklak ng kalabasa. Yan oh. So mamaya kami mangunguha ng kalabasa dahil ngayon ay, yan oh. Ang dami everyone, yan oh, yan ang mga bee. Dati walang bee dito, pero ngayon napakadaming bee at sila ang nagko-cross-pollination ng ating mga uh, bulaklak. So yan. So every bulaklak is maraming bee everyone. Sa labas pa ang daming bulaklak. At ang dami ring mga uh, talbos. So mamaya kami mangunguha. Yan oh, so gada, gada bee ay maraming bee na nagpo-pollinate, nagko-cross-pollinate ng mga uh, nung ginagawa nilang ano, kino-cross-pollinate nila ang bulaklak at para magkaroon ng bunga. So, sa, madaming bunga everyone. So, ito, yan, naka-plastic na, pinalastic ko na. Tapos, ayun, oh, meron doon may bunga doon na ano, nagkaroon ng parang tama na insect, pero okay lang naman yon. So, ayan, ang dami everyone. So, papakita ko pa dito yan sa ano, ang daming bulaklak. Ang daming bulaklak, ang dami, oh. Ang dami rin mga ganyan, oh. Yung talbos. Doon, yan ang padiretso pa yan dito. Yan ang ating kalabasa sa dami. Ang daming bulaklak, magiging bulaklak everyone. Tsaka yun, oh. Yan ang ating, <laughs> ang daming mga bulaklak everyone. So, yan ay dire-diretso. Ganyan, dire-diretso utang mo, oh. Ang daming bee. Everyone. Maraming bee yan magiging ano.